Gusto ko lang i-share sa inyo guys ang aking isa sa mga paboritong pagkain, ang bamboo shoot recipe na may clams. So ito yung mga ingredients: spring onion, tapos ito yung binoiled ko na beans, and then boiled bamboo shoot. Tapos ko na yan binoiled, and then clams. So ito na guys, maglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. And then ayan, dahon lang ng sibuyas ang aking gamit. So ayan guys, ginisa ko na yung bamboo shoot or labong. Tapos ko na yung binoil kanina. Tapos yan, nilagay ko na rin yung beans na niluto ko. And then, nilagay ko na yung clams. So ayan, napakasimple lang na recipe ng bamboo shoot pero masarap. So ito na guys, ang ating bamboo shoot. And then guys, nilagyan ko rin ng bagoong. Ayan, syempre, hindi nawawala ang bagoong sa ating recipe. And then, ayan, pakuluan lang yan para maluto at mahalo yung bagoong. At ito na guys, kain na tayo. Luto na ang aking paboritong ulam na bamboo shoot with clams.